Yun guys, nandito kami sa gubat at uh, magkakabit kami ng ano, patibong sa bayawak. Marami bayawak dito sa gubat na ito. Masyado masukal. Yan. Gagabit na yung aming ating bawig. Ayang kawayan na. May, ano yan, may butas. Yung magsisilbing ano, yan lalagay itong ano, silo. Mm-hmm, ang lakas. Yan. Titilapon madadali. Ito. Ito yung isang silo. Ayun, ayos na yung pisto ng ating ano dito, pamain. Yan, dyan sa kawayan. Bukas. Papandawin na lang yan bukas. Lalagay pa kami ng isa ron. Yun, kakita na kami ng isang ispat. Para sa paglaglalagyan ng aming isang pamain. Sapa. Yan, sukal din. Talang may bayawak dito. Ayun, ilalagay na yung pamain. Yan yan, yung mga hasang ng isda lang yan. Pag naamoy ng bayawak yan, punta yan dito. Ano ba naman itak yan? Ito malab. <laughs> Purubog na eh. Mabangsit. Ayun, ito na. Okay. Ito, bawig. Tindi. Tindi ang amoy. Gubat. Talagang ano rito, may bayawak. Sa klase ng gubat.
Matindi ang pagkagubat nito. May bayawak nga talaga rito. Yan ang nakapwesto ng ating isang patibong. Bukas, malalaman kung may huli. Oh! Naihi ka pa ha.